Magkikilala ko sa inyo. Kahit madumi kamay ko, okay lang.
Ah, Marie.
Anong name mo? Mare? Rajin. Rajin ng buhay mo.
<laughs>
Ay ma'am, huwag kayo matakot sa akin, ma'am. May magtatanong lang ako sa inyo ba? Anong lugar to, ma'am?
Plaza Independencia yan.
Kasi naligaw kasi ako, ma'am.
You serious?
Saan?
Naligaw kasi ako ba? Kasi anong daan to dito, ma'am?
Lo, ako murag.
Murag close naman na.
Ah, wala nang daan.
Ay, char, dead end.
Ah, yung daan dito, nalito kasi ako, ligaw kasi ako ba? Hindi ko alam ang daan ba?
Diyan, ya.
Diyan?
Oh, may exit.
Pauwi, may pauwi dito. Yung daan patungo sa puso niya ba?
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。
Ay, ma'am, okay lang manghingi ako ng piso, ma'am. Kasi ma'am, nagutom kasi ako, ma'am. Piso ba? May piso kayo dyan. Nauhaw kasi ako. Ah, huwag kayo matakot sa akin, ma'am. Ano, mabait naman akong tao.
Okay, nakadaog kita
Ah? Ayos, ayos lang yan, ma'am. Ah, ang bait yung dalawa, ma'am. Ay, makabili na ako sa anong tubig, ma'am. Makauhaw kasi ko.
Huh?
Salamat po. Oh. Ah, okay lang, ma'am. Ito lang binigay niyo sa akin. Sapat na to. Kasi, anong ginawa niyo? Diyan, ma'am, parang busy-busy kayo ba? Anong ginawa niyo?
Crochet.
Ah, ano, pang ano yan?
Kuan.
Gagawa kami ng bulaklak. Ay,
Ah, bulaklak.
Oh, yung headband.
Ah.
Oh, headband.
Ah, yung headband. Ah, sa totoo lang, ang ganda niya. Ah, at saka, ikaw din, kaya ma'am. Totoo.
<laughs>
Taga saan kayo?
Like, province or
Taga saan kayo? Ah, taga saan kayo ba dito?
Sa lugar.
Taga dito kayo? Taga dito kaya kayo? Ah. Kasi, ano kasi, okay lang ma'am kayo po ako dito, ma'am? Ha? Eh, parang wala magalit. Kasi kanina po ako sa paglakad ba?
Ah, wala.
Kasi parang nakita ko kayo, taga ABS-CBN ba kayo? Taga ABS-CBN ba kayo? Huh? ABS-CBN? Hindi kayo taga ABS-CBN?
Ay, hindi.
Nope.
Ay, kasi parang gusto ko sana pag taga ABS-CBN kayo, gusto tayo makapamilya tayong tatlo ba? Ah?
Yeah, okay lang, okay lang. Okay lang. Kasi ma'am, may hinahanap kasi ako, ma'am, yung hinintay na kong kasin ba? Okay lang, magkasin tayo.
Eh, pwede ra.
Okay lang? Pwede na? Magkasintahan. <laughs> Ah, ma'am, ganito lang. Okay lang, awitan ko lang kayo. Para maganda, mas maganda yung ginawa niyo dyan ba? Kasi ma'am, ang sarap ng view dito, ma'am. Di ba? Magandang view dito, di ba? Di ba? Plaza ito. Mayroon pang pinakamagandang view dito. Alam niyo? Yung I love you. <laughs> Awitan ko lang kayo, ma. Para to sa kanya. <laughs>
Ay, para po ninyo po.
Ah, oh, para sa inyong dalawa. Ah, okay lang magkikilala ko sa inyo. Kahit madumi kamay ko, okay lang.
Yeah. Ah, Marie.
Anong name mo? Mare?
Marie.
Rajin.
Catherine.
Rajin ng buhay mo. <laughs> Kinukulayan ang isipan, babalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi nagkulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalan na kasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglarong itong mundo.
Hindi naman inakala ikaw pala ang makakasama.
Nalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglarong itong mundo.
Hindi na maibabalik
君の虜になってしまえばきっとこの
ang dati natin pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Paulit-ulit na binabanggit, minsa'y nasisilayan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglarong itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan.
I love you, baby. If it's
Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Ah, masaya na kayo? Masaya na kayo? Masaya din ako dahil nakasama ko kayong dalawa. <laughs> Ano, pagpatuloy lang yung ginawa niyo dyan, ha?
Okay.
Ah, maibigay ko sa inyo, saglit lang.
Korean.
Parang, para dahil binigyan niyo akong time ba? Sa inyo itong dalawa. Flowers for you sa inyong dalawa. <laughs> Para sa iyo. Para sa iyo. Your first time? Ah. <laughs> Paalam na ko, ha. Bye, te, bye-bye. Ingat kayo dyan.
The smile on your face lets me know that you need me.